Hi guys, for today's video, so ayan, pupunta tayo ng Yabong at kukunin na natin yung uniform ni Ate John B. So ayan, magpapagasolina muna kami guys kasi baka tayo ay maubusan ng gasolina pupunta ng Yabong at saka sasama-sama si Alter. Ayan, yung batang makulit. Gusto niya siya yung ano, siya daw yung pipicturan ko. Andiyan, nagpapagasolina muna kami. Kasama namin si Alter at saka si Panchitoy. <laughs> Ayan guys. Hindi pa kami nakarating sa Yabong, si Alter is natulog na siya. Aga-aga pa kami pumunta doon sa Yabong.
Hey guys, kinuha na natin yung uniform ni Ate Drone.
Kasi nga kukunin namin yung uniform ni Ate John B. So ayan.
Galing kami ng Yabong. Nagpatahi kami nung nakaraan-raan pa. Ito yung uniform niya. Ayan yung saya. Dalawang saya. Pinatahi talaga.
Pwede na. Ali, 7.
Dalawang saya.
Sibuyas, pira din. 10, 5.
Saka, yan, may vest.
10, 5.
Saya. Dalawang uniform. Ito yung uniform nila.
15. Try na yakol.
Yung uniform nila.
Ha?
Wara na.
Try lang.
Siya ba yung irabatuno? Ang akong ginhatag. Ayan, meron din ano. Meron siyang nakaganyan. Grade 11. Very good. Lalagyan daw ng vest. Ayan yung vest. Isuot natin. Para makita natin kung maganda pa. Tingnan. Ayan. Ah, ganyan pala siya. Ayan. Init-init na nito. Ganyan ang uniform nila. Ganyan, ganyan, ganyan.
La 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 la.
Asya ito niya uniform. Atong usa naman ito, pares gap.
Oo, duha.
Hindi, atong usa, nga busag. Nga, ano rin man, blazer nga blue to.
Adi?
Ato niya usa.
Adi?
Ato nga usa ka uniform ito.
May-ada na ito best nga usa. Kuha na namon. Isusulod la ito hiya, adi nga best.
Siya na nga, ni hain man, usa, niya best.
Ato na iya, yung gagamit niya. So, yun lang.
So, yun na nga guys, nandito tayo sa grocery. Kami ay mag-grocery. Ayan, kasi nga is marami nang kulang-kulang dun sa aming tindahan. Yung mga kulang-kulang lang yan, ha, yung pinapurot-purot namin. Kasama ko si Amshi, ayan. Nag-grocery kami. Dalawang basket lang yan guys, mahigit 3.7 lang ba yung binayaran namin, ayan. Mga kulang-kulang lang yan doon kasi hindi pa kasi dumarating yung mga ahente doon sa tindahan. Kaya dito lang muna kami sa grocery namili. Kaya kayo na yung bahala kung ano yung mga nakikita nyo. Hindi ko na sila mga babanggitin. Basta yung mga kulang-kulang lang yan dito sa aming tindahan. Ayan, di pa naman ako naglista-lista dyan. Basta yung mga naalala ko lang na mga kulang-kulang doon, tsaka mga hinahanap ng mga customer namin. Ayan. Yan yung mga pinagdadampot namin dalawa ni Amshi. Tsaka yung magbabayad na kami sa counter, guys. Si Amshi nanghingi na nanghingi niyan. Tsaka ito pa daw kasi ubos na daw doon yung mga powder. Kumuha lang ako ng isa kasi hindi naman yan masyado mabenta. Isa lang. Sobrang mahal na rin pala niyan, no? Mahal kaya niyan, guys. 80 na ata yung tinda ko niyan kasi nagpatak na yan ng 16, 15 point something na ganyan. Kaya hindi dagdagan pa ni Amshi. Na magbabayad na kami doon sa counter kasi tapos na. Kaya nagbabayad na kami. Nagpaalam ako sa mga tindera kung pwede ba yung mag-video-video yung mukha nila. Yung ano lang yan, yung tawag dito, yung nag-aano ng mga paninda. Basta yan. Yan, yung nag-boy packaging ay English talking. Bahala kayo, basta ayun na yun. Yan, tinutulungan ni Amshi. Sabi ko, "Ikaw maglagay, Shi, kasi ako yung magbibideo." Ayun naman yung, sabi ko, ako na lang yung mag-ano, video-video. Kasi para naman tayo mayroong i-upload sa ating channel, o, diba? Yan.
So, ayan guys, meron akong kikwento sa inyo tungkol naman sa aking dalagingging. Di ba guys, kinuha na naman yung uniform niya doon sa Yabong kasi nga excited na ako na kukunin yung uniform. So, ngayon nakapag-decide na naman siya ulit yung ating dalagingging. Nalilipat na naman ulit <laughs> dito sa Paranas na naman siya mag-aaral kasi napapagod na daw siya mag-aral doon sa malayo at pumapayat na talaga yung aking anak guys. Kaya ayan, pinayagan ko na lang siya dito na naman ulit mag-transfer. Pupunta na naman ulit kami ng Catbalogan bukas at tayo ay magpa-transfer na naman ulit dito sa ano, sa Paranas. Sayang na naman yung kanyang uniform na pinatahi namin. Excited na pa naman siyang isuot yun. Kaso lang nga guys, pumapayat na talaga si ate guys. No? Kaya ayan, hayaan na lang natin siya maglipat na naman sa Paranas. Ayan, natry niya na lahat ng school is uwi. Ayan, sabi nila, sa haba-haba ng prosesyon, sa simbahan pa rin yung, <laughs> sa Paranas pa rin yung balik mo. <laughs> Natry niya na sa St. Mary, natry niya sa ABR. Ayan, gusto na naman lumipat dito sa Paranas. Nauwi sa Paranas yung pag-aaral ng aking anak.
So ayan, mag-voice over na lang ako kasi maingay sa labas. Nagdadaldal ako dito. Walang ano doon sa labas guys. So, ayun na nga, nag-usap na kami mag-asawa at napagdesisyonan namin na lipat na naman ulit si ate dito sa Paranas kasi nahihirapan na talaga siya guys mag-commute at doon sa mga ano doon, mga ang tawag doon, makipaghalubilo doon sa Catbalogan. Kaya ayan, nakapag-decide kami mag-asawa na dito na naman lilipat yung anak namin sa Paranas para malapit at hindi na siya mai-stress. Mai-stress na siya guys, pumapayat na yung ate namin Drone B. So yun lang po, maraming salamat. Thank you for watching.